Ang aking kwento ay nagmula pa sa istorya ng aking asawa tungkol sa nakaraan ng kanyang mga magulang. Naganap ito noong dekada sesenta. Isang tahimik na tanghali. Kasalukuyan nagpapahangin ang mag-asawang si Teresita at Danny sa kanilang balkonahe habang hinihintay ang pagdaan ng kanyang tiyahin upang magpasama sana sa may karatig bayan at magpatingin sa may pagamutan. Nasa may ikapitong buwan na ito ng kanyang pagbubuntis. Unang pagdadalang tao. Ilang gabi na nilang napag-uusapan ang lakad tungkol sa araw na ito, kasama na din ang pamimili ng mga gamit. Kung kaya ang mainip sa paghihintay ay hindi maiwasan. Pero ikinagulat nila ang biglang pagkatok ng isang hindi inaasahang bisita. May isang matandang babae at hindi ito ang kanilang inaasahang tiyahin nila. Malumanay naman itong nakiusap na ika ay nagtatanong ng kung ano-ano tungkol kung saan ba daw nakatira ang kung sino mang hinahanap nito. Sapagkat nakatakda daw kasi itong bumisita para daw manghilot o magmasahe. Nagkatinginan ang mag-asawa. Wari namamangha na may kasamang tuwa. Dahil heto at naligaw sa kanilang bakuran ang isang hindi inaasahang matanda na ika daw ay marunong ito sa pangangalaga ng buntis at panganganak. Kaya naitanong nito kung may humihilot na ba sa kanyang asawa. Dahil ika ng matanda ay bakit hindi nila subukan ang kanyang serbisyo. Lalo pa, sila daw ay mas makakamura at hindi na mahihirapan pang lumuwas ng napakalayo para sila'y magpakonsulta. May pag-aalinlangan ang mag-asawa dahil nga sa hindi naman nila ito lubos na kilala. Kaya sabi daw, pag-iisipan at pag-uusapan pa muna nila dahil ayaw nila ang magpabigla-bigla. Pero hiningi ng matanda ang palad ng babaeng buntis. Pinahiran ito ng kanyang dalang kung anumang langis saka maingat na hinagod at minasahe.
Bilang patunay daw ito sa kanyang magandang serbisyo na sila mismo ang makapagsasabi kung ito ba ay totoo. Mula bisig hanggang balikat, patungo ng batok, minasahe ito ng matanda. At matapos ang ilang sandali ay nakangiti ang matanda. Saka nagpaalam na. Napangiti naman ang babaeng buntis dahil ika nito ay tila nawala nga ang iniinda nitong pangangalay sa may balikat at braso. Lumipas ang ilang araw. Isang hapon, muling nagbalik ang babaeng matanda. Nakangiti itong bumabati at tanong nito kung nais daw ba nitong magpamasahe muli. Subalit, wala ang mister nito na kasalukuyang nasa may pagtatrabaho. Kaya bilang paggalang ay pinapasok niya ito saka pinagbigyan ang matanda na magserbisyo. Lalo pa ay naaawa daw ito dahil ito na lamang ang kanyang alam na trabaho sa kabila ng matandang edad nito. Minasahe mula talampakan, pataas, hanggang lagpas tuhod. Ito ay para daw mainam na dumaloy ang sirkulasyon ng ating dugo. Isang magandang bagay din para sa mga buntis upang maiwasan ang pagmamanas sa kanilang katawan. Matapos ng kanyang serbisyo ay muling nagpaalam na ang matandang babaeng ito. Pagka-uwi ng asawa, sa harap ng paghahapunan ay naikwento nito ang muling pagbisita ng matandang babae. Ibinahagi niya ang maginhawang pagmamasahe nito. Nasuwestiyon pa niya sa kanyang asawa ay bakit hindi niya din subukan magpamasahe dito para naman daw ay maginhawaan. Nawala naman itong nasabi at natawang sinang-ayunan na lamang. At isang gabi, nagising ang mister nito sa kakaibang ingay doon sa kanilang bubungan. Tila may naglalakad. Marahan. Paulit-ulit. Pabalik-balik. Maririnig ang mabigat na kaluskos na parabang ito'y kinukutkot. Kumuha ng walis ang lalaki, saka kinalabog ang kanilang bubungan. At maririnig ang tila pagtakbo papalayo ng kung anumang hayop na nagdulot ng pagkakalabugan.
Lumipas ang mga gabi. Paulit-ulit. Palaging ganito ang mga pangyayari. Sumangguni ito sa kanyang kumpare. At ika nito ay baka naman may mga naglalampungang pusa lamang ang naririnig sa kanilang bubungan. Ah? Pusa? Diyos mio naman. Napaka hard to get naman ng pusa na yon at ilang gabi nang nagpapakipot sa itaas ng bubungan. <laughs> Loko ka talaga paring Danny, oh. Eh pare, alam mo, eh ang talagang suspecha ko dyan. Eh, alam mo na, hindi naman lingid sa'yo dito sa atin na may mga ganyan. Ah? Ah an anong, anong ganyan? Diretsahin mo nga ako pare. Eh, yung mga ganyan. Mga, yung mga kwento ng mga matatanda. Yung mga aswang. Alam mo kasi pare, kahit si misis ko, nung ganyan din eh, ilang gabi din kaming nakakaramdam ng mga hindi maipaliwanag na mga bagay. Mga ingay. Ilang gabi din kaming hindi nakatulog. Kaya sinunod ko yung habilin ng tatay ko. Sapagkat naglagay daw ito ng mga pangontra sa kanilang tahanan. Mula bintana hanggang pintuan ay nagsabit sila ng mga supot na may bawang at asin, maliit na botelyang lana, isang mabisang pananda upang kanilang malaman kung may umaaligid na nilalang sa pamamagitan ng pagkulo ng langis. Saka ipinakita nito ang isang palawit mula sa kanyang bulsa, isang basyo ng bala na ginawang kwintas at naglalaman daw ito ng mahiwagang mga mutya bilang mabisang pangontra na hindi naman ito ipinagdamot ng kaibigan at ibinigay ito sa kanya. Sinunod ni Mang Danny ang mga simpleng payo ng kanyang kaibigan na sa kanyang kalooban ay wala naman daw mawawala kung ito man ay kanyang susubukan. Lumipas ang ilang araw, ika ng asawa nito ay nakakadama na siya ng pagmamanas sa kanyang binti at hita. Kung kaya ay naitanong niya kung kailan ba muling babalik ang babaeng matanda. Pero kibit balikat dahil wala naman daw itong pirming araw tuwing ito'y bumibisita. Subalit, isang araw, Dakong hapon, pagka-uwi, ay naabutan nito ang nakangiting asawa na siyang nakatayo sa kanilang pintuan. Ika nito, katatapos lamang daw kasi nitong magpamasahe ng kanyang katawan kaya mababakas sa mukha nito na siya ay naginhawaan. Pero nanlaki ang mata ng mister nito dahil hindi naman kailangang maging espesyalista para malaman na hindi basta-basta lamang maaaring magpamasahe ng buntis, lalo pa sa kanyang parte ng katawan na maaari itong makaapekto sa kanyang sinapupunan. Magsasalita pa sana siya ng kanyang mapansin na parang nawawala ang isinabit nitong mga pangontra sa may pintuan. Naika naman ng kanyang asawa,
Ah, ah eh, eh kasi sabi daw, hindi naman daw yun totoo. Saka nakakadumi lamang dito sa may bahay. Saka, oo nga, oh, parang mas malinis tingnan, di ba? Walang mga nakasabit sa may paligid. O siya, kumain na tayo. Gutom na ako eh.
dito, dito nabuo ang kanyang suspetsa. May hindi tama. Dama niya na dapat siyang mag-ingat at mabahala. At isang araw, katatapos lamang nitong magtabas ng mga dahon, sanga, at damo sa kanilang bakuran. Matapos ay nagpaalam ang kanyang mister na may bibilhin lamang sa may malapit na talipapa para sa kanilang hapunan. Pagkalabas nito ng pintuan, dama niya na parang may hindi tama. Pagkarating sa may talipapa, mabilis itong namalengke, pero napahinto ito nang maabutan ang isang tumpukan at nasipat niya ang kanyang kumpare. At nang kanyang tanungin kung ano ang nangyari. At ika nito, ayon daw sa kwento, ilang maugong na usap-usapan na ang madalas namamataan ang kabilang sityo ng mga kwentong kababalaghan. May umaaligid daw na aswang na siyang ilang pagkakataon na itong sinusubaybayan, pero talagang hindi nila ito naaabutan. Namasaklap pa nito, makaraan ay may isang buntis daw na nalaglagan ng kanyang dinadala. Dahil ito sa sunod-sunod na panggagambala ng sinasabing nilalang na aswang na hindi ito nilulubayan hanggat hindi nasisipsip ang laman ng kanyang sinapupunan.
Dito ay parang nakuryente si Mang Danny. Napalunok at nakadama ng kilabot. Hindi siya mapagpaniwala sa ganito. Pero para sa kanyang mag-ina ay bakit hindi siya dapat matakot? Mabilis itong nagpaalam sa kanyang kumpare para umuwi na mabilis naman siya nitong sinundan dahil hindi nito maintindihan bakit nga ba ito nagmamadali. At sa nanginginig nitong boses ay ibinahagi nito ang kanyang kakaibang mga napapansin tungkol sa matandang babae na basta na lamang lumitaw sa kanilang bahay na palaging bumibisita, lalo na tuwing wala siya. At nitong huli ay talagang kakaiba na ang kanyang nadarama na ayaw man itong magparatang. Ngunit sa kanyang palagay, ang babaeng matanda ay ang umaaligid na, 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 na aswang. Madilim na nang sila'y makarating, kaya pagkarating sa kanilang kabahayan ay maingat itong pumasok. At bilang seguridad, bago ito pumasok ng kanilang kabahayan, hinugot nito ang kanyang matalas na itak na kaninang ginamit sa paglilinis ng kanilang bakuran. At dito, dalawa lamang ang kanyang pagpipilian: ang tumakbo sa labis na takot o ang maging berdugo. Sapagkat sa kanyang maingat na pagpasok ng kanilang tahanan ay dumiretso agad ito sa kanilang kwarto. At eksakto naabutan nito ang matandang babae na siyang nakayuko. Nakalabas ang mahabang dila. Tumatagaktak ang malapot na laway habang nakaharap sa kanyang asawang walang malay. Dala ng matinding takot at pagkataranta, nawala na sa kanyang sarili si Mang Danny. Buong lakas niyang tinaga mula sa likod ang babaeng matanda. Subalit, hinablot ng kanyang kumpare ang kamay nito upang pigilan ang isang mabigat na kasalanan. Ngunit, dito nakakuha naman ng pagkakataon ang matandang babaeng nagulantang. Mabilis itong lumukso doon sa may bukas na bintana.
Parehas silang natulala na kahit ang kumpare nito ay hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Na ngayon ay ito pa mismo ang humablot sa kanyang hawak na itak para habulin ang tumatakas na matanda. Pero wala na. Maliksing kumaripas ang matanda. Walang lingon-lingon at tumatakbong papalayo. Naikapan ng kanyang kumpare ay kung kilala ba nila ang kung sino mang matandang ito. Ngunit dito lamang nila napagtanto na ni hindi nila alam kung ano ba ang totoo nitong pangalan. Tirahan, kilalang pamilya, pati na ang totoong katauhan. At nang magising ang kanyang asawa, ay hindi ito makapaniwala dahil hindi naman ito naghihinala sa loob naman ng pagbibisita nito ng ilang araw. Subalit, nang hinimay at ipinaliwanag ng kanyang mister ang lahat ng nagkokonektang bagay, ay saka lamang sa kanya ang lahat ay naging malinaw. Lalo pa nang maikwento nila ang pangyayaring ito sa kanilang mga magulang at kamag-anakan. Lahat sila ay hindi makapaniwala. Pero ang lubos na nakapagtataka, sa tuwing kanilang iniisip kung ano nga ba ang itsura ng naturang babaeng matanda. Wala. Wala silang maalala. Wala. Tila burado ang mukha nito sa rehistro ng kanilang mga memorya. Walang bakas ng anumang presensya ng matanda sa kanilang mga alaala. Wala. Hanggang dito na lamang at sana ay nagustuhan nyo ang nabahagi kong kwento. Hihintayin ko na lamang po kung kailan at talagang napakatagal ko nang iniisip na dito sa iyong programa ang aking kwento ay mapakinggan. Maraming salamat. Mas lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, Bossing Gilbert Dodias, sa pagbabahagi ng inyong kakaibang kwento. Hangad ko ang umaapaw na pagpapala sa inyong lahat. Maraming salamat at pagpapasalamat pa pong muli. This is your one and only Kulas, your regular dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, stay safe and fresh everyone, and stay awesome. Peace!